Kung wala kang pera at kakayahan, sana naman huwag ka nang magpakita sa akin. Parang awa mo na. Ang isang matandang mahirap ay pabigat lang sa buhay ko. Alam mo ba yon? Iyan ang masalitang binitiwan ng manugang kong si Katrina. Pakiramdam ko ay huminto ang pagtibok ng puso ko. Sa loob ng limampung taon na inalagaan ko ang pamilyang ito, paanong nasabi sa akin ng batang iyon ang gayong masalita? Inay, naririnig niyo naman po, di ba? Umalis na po kayo sa bahay na to. Dahil sa isang biyenang mahirap, pati mga anak namin ay napapahiya na rin. Tumulo ang aking luha, ngunit ang mas masakit ay ang pananahimik ng sarili kong anak na si Marco. Nay, hindi po ba pwedeng bumukod muna kayo pansamantala? Marco anak, pati ba naman ikaw? Ang anak na pinalaki ko? Naramdaman ko ang galit na namumuo sa aking dibdib, ngunit tahimik kong inimpake ang aking gagamit. Sige, kung kasalanan ang maging mahirap, ako na ang aalis. Ngunit hinding-hindi ko malilimutan ang kahihiyang ito.